Exit!
Ipakita ko sa inyo ang malaking pagbabago na nangyayari sa Officer Candidate School training na kung saan ay inimplement namin ang no yelling, no bullying, no harassment sa estilo ng pagdadala ng tao na magsisimula dito mismo sa pre-entry training ng Officer Candidate Corps Philippine Army. Panoorin natin ang makabago na mess hall na kung saan ay dati kilala itong mess hell. Panoorin natin ito. So ayan, yun yung march off papunta sa mess hall. Kami ay naka-formation. Part yan sa training ng mga bagong kadete na tinuturuan sila paano ang concept ng duty, ang pagkain ay duty yan. And parte rin sa character development, kailangan maayos ka, nakaligo ka, bawal yung hindi paliguin. Dapat makashave, ang uniforme maayos, hindi yung dugyot tingnan habang sila ay nakasuot ng uniforme at papunta sa mess hall. So ayan, kita nyo? Wala nang nagbi-bridge, walang naghe-head up ng sobra-sobra. I-maintain lamang yung tamang posture. Yun ang emphasis namin. Kung dati ang sinasabi, mag-bridge, mag-head up ng exaggerated para makorek ang posture, mali yun. Eh kasi kung tama yun, wala dapat nakikita natin na mga lousy ang tayo ng mga opisyal ngayon kung tama yun. Tama ba? So, itinuturo lang namin, ito yung tama na pagtayo habang nagmamarcha, ganito dapat ang postura. Kapag pumapasok sa mess hall, ganito dapat. So yan. Yan, papasok na sila sa mess hall. Wala nang trot. No? Yung magmukhang tanga, tinanggal natin yung anything na magmukha siyang tanga. Hindi na siya dumb guard. Tinanggal natin yung dumb guard dahil ang mga kadete ay dinidevelop natin para maging leaders. Hindi paatras, hindi natin siya hilain paatras, tanggalan mo ng dignidad, at tawagin mo siyang dumb guard, ibig sabihin tanga, dumb. So, tinanggal natin yung tinatawag na dumb guard system. Yung tanggalan ng dignidad, gawing tanga, gawing katatawanan ang mga kadete. So, ayan, walang nagtatrat. Proceed sila doon sa kanilang tables. At dahan-dahan natin introduce yung tinatawag na positive leadership approach. Hindi yung kailangan mo pa na haras-harasin, sigawan, tanggalan mo ng pagkatao, inhumane ang iyong treatment sa iyong mga tao. Kaya ang tawag namin actually sa mess hall na to, mess hell. Dati.
Even nung kami ay kadete, mess hell ang tawag namin dyan. Dahil parang ayaw mo nang pumunta, kaya di bali na hindi ako makakain, maghahanap na lang ako ng magapang kong mga bukayo, saging at kung ano-ano man sa kung saan-saan. Dahil, naku talaga naman, impyerno, mess hell. Dati ang mess hall. Yan. So, yan, para doon sa mga gaya-gaya na taga-criminology at iba pang mga training schools na ginagaya ang military training. Yan, ginagawa niyong mess hell. Kinopya nyo lang yan sa dati sa Philippine Military Academy, and of course, galing din yan sa United States Military Academy. So, walang nag-head up. Tamang posture lang sa table. Pag-upo, ganito, ay 3 inches pa rin, no? 3 inches ang i-occupy mo sa iyong chair. As part ng tradition, dahil sila ay bago pa lamang, para talagang nakatuwid ka habang nakaupo. 3 inches ng chair, 1 fist distance mula ang distance ng iyong katawan mula doon sa edge ng table. Okay, yan. And yung mga kubyertos ay iayos mo, no? Table etiquette ang itinuturo dito. Hindi pahirap, table etiquette. Paano kumain ng maayos according doon sa mga aral sa social graces, no? Hindi yung nakikipag-usap, may laman. Dati, naninigaw, may laman yung bunganga, nagliparan yung kanin, no? Kapag makipag-usap, mag-caution ka sa iyong mga junior officer candidates, malumanay yung pakipag-usap, nagtuturo. Ikaw, mali yung ikaw, so and so, JOC so and so, Juan de la Cruz, ang pag kain mo, dapat half moon yung kanin. So, ganun ang makipag-usap. Half moon ang kanin, ganyan. Then, yung ulam, huwag mong ihalo-halo. Hindi pwede tayo magsabaw sa kanin. Social graces, mga kaibigan. Hindi gawing katatawanan yung mga kadete, kagaya ng mga nakikita natin sa mga pinapasisikat pa sa mga reels. <laughs> May documentaries pa eh. Okay, so yun. Oh, ganito ha. And sa ngayon, ang isang pagbabago namin, para mawala yung tipong ang banat ay self-entitlement, no? So kung mawala yung maubusan ng tubig halimbawa, pwedeng tumayo. So magpaalam sila doon sa kanilang table commander, pwede siyang tumayo. Mayroong table na kung saan nakalagay ang mga extra na kanin, extra na condiments, extra na water, mineral water. Kukuha lang sila doon, then they go back. Nagpaalam sila to join the table. Yan. And sa kanilang pagkain, no, nakita ninyo ay sakto lang, no? Sakto lang ang tayo. Kumain ka lang ng mabuti, ibaba mo, wala na yung move with snap, yung gano'n, may snap, no? Alam ko, naintindihan ko, lalo na yung mga mas nakakatanda sa amin na mga nag-graduate noong 19 kupong-kupong, 1960s, 70s, 80s, 90s, sabihin nila, pinagre-relax na, relaxing na yung mga kadete ngayon.
Naintindihan ko yung nararamdaman niyo, pero 2024 na po ngayon, but we really have to change on the way we conduct our training kasi hindi tayo lalayo doon sa objective natin. Pag-graduate, hindi pero yes sir, no sir, yes sir, no sir, ganun. Yes sir, no sir, ganun. Bibiglain ka. Pinagtitripan ka doon sa mess hall. Ganun ang dinaanan namin eh. So yung dinadaanan namin, nakikita namin na hindi siya relevant, hindi na siya angkop sa makabagong panahon. Ako bilang commandant, I made sure that we change, we will discard all those practices na hindi na siya mag-contribute sa development ng leaders. Development, hindi pa atras. So mayroon akong example nga dito, ha, yung dating kadete, napakagaling magsalita. I was the one who interviewed him in Davao City. Nung after about a month, nako, kasama na sa nagre-resign, member yon ng Class 60. Kasama na doon sa listahan ng nagre-resign. Kinausap ko, ang sagot lang sa akin, yes sir, no sir, yes sir, no sir. Tapos mukha ng tanga. Sabi ko, ano bang nangyari? What have we done with our cadets? So naging ano ko yon, naging reference ko yon to really sustain the changes. Dahan-dahan, hindi ko binigla ang changes sa Officer Candidate School, dahan-dahan ko lang. Kita nyo? So ganyan na sa mess hall ngayon, wala na yung dati nyong nakikita na nag-head up, nagtatrat, mayroong move with snap. Dahil mukha silang robot eh. No, I have been to the mess hall of the United States Military Academy. Na-observe ko yung mga advanced militaries around the world. Hindi naman nila ginagawang tanga mga tao nila. So I really wanted to make our students more professional and also they must experience yung makabuluhan, maayos na training. Tinatrato sila na maayos. No, hindi perfect ito kasi siyempre may mga mali pa dyan. Isa pa sa innovations na ginawa namin, yung social graces ay subject. Inaaral siya, so may PowerPoint presentation, and then may mentorship. Yan yung ina-apply ngayon sa mess hall. Mentorship yan. I-mentor ka how to do it. Yan. So, ipinakita ko sa inyo dahil ang template ninyo gaya-gaya yung mga criminology at iba pa ng mga maritime institute na gaya-gaya. Nako, yung mali yun pa yung ginaya ninyo. So ito na yung tama sa pagtrato sa mga tao. Pag mess hall, papakainin natin mabuti. Ang concept niyan is give every cadet his rightful share. Lalo na't nagbayad naman sila ng tama sa kanilang mess or sa kanilang subsistence allowance. Kung ang bayad ay halimbawa 150 pesos, lahat tayo ay makakain ng worth 150 pesos. So, wala na yung pagtripan mo, Na guluhin mo yung ano, kunwari nakatapos na siyang kumain, lagyan mo ng konting kanin, sabaw-sabawan mo ng konti, i-fix mo yung plate, and then ipag-recite mo na lang siya ng mga knowledges. Power tripping ang tawag doon. No? So para yun nga, mess hell. So tinatanggal natin, mess hell. Dapat matuto siya. At the end of that module sa basic military training, every cadet should learn social graces and they must be able to apply kung sila ay mapasama doon sa mga fine dining, whether in uniform or naka-civilian sila, na maka-attend sila sa mga fine dining. Ayan ang purpose. Hindi pagtripan. Eh, kung ginagawa natin tanga, madala pa niya yung patanga-tanga doon sa civilian na mga parties, ganyan. So, ipinakita ko sa inyo for the purpose that we are really showing to you, in the spirit of transparency, we are doing something para mas maging professional ang pamamaraan ng pag-train natin ng mga officer candidates. Maraming principles dito, no yelling leadership because it is about role modeling. Kung gusto mo na tuwid ang kanyang upo, ang kanyang tayo, i-role model mo. Ikaw din mismo, squad leader, brigade commander, company commander, ganun ka rin. Ah, huwag palaki-laki ng tiyan, puro boodle fight, puro lamon dito, lamon doon, lumaki ang tiyan mo, hindi ka nag-exercise. Di ba? Role modeling, o di susundin ka niya. Pangalawa, pag sinabing mag-uniforme ng mabuti, maayos, mabango ka, huwag yung tradisyon na huwag paliguin kesyo fourth class cadet o siya ay dam guard. Ah? Hindi mo paliguin, hindi nangangamoy. Huwag yung gawin-gawin mo siyang tanga, i-confuse mo siya, i-design mo ang training para maging confused siya, para meron siyang parating kasalanan. At meron ka ngayon, i-implement na punishment. So huwag natin gawing tanga. Na dapat makapag-isip siya, rational, in such a way na kapag nagkamali siya, ipaliwanag mo, mali yung ginawa mo. This is the right way to do it. BMT, ah. Ngayon, pagkatapos ng BMT, tigas ulo, ay hindi pa rin, hindi man natuto. Tapos kahit anong paliwanag, diplomatic way, kahit anong gagawin mo, meron ka na rin correctional measures, meron kang mga corrective measures na ginawa, mag one week ka dyan, sinanction mo siya, may verbal reprimand, wala pa rin. Naku, may assessment tayo, pwede mong gawin ng special report. Itong kadete na to ay may sariling mundo. Ayon sa regulations ay, ang tawag dito ay undesirable habit. He should be removed from the officer candidate corps of the Philippine Army. Kasi bakit mo antayin na maging opisyal pa yung mga tigas ulo na may sariling mundong mayayaman na yan? Ah, mayaman, may sariling mundo, di ba? O, so doon yon sa mess hall, nag-start sa mess hall. Actually, nag-start yan doon sa reception. Tinanggal natin ang mga bullying tactics. Walang
Tang panghaharas sa mga
recruits during the reception ceremony. Now, ito yung karugtong
sa mess hall. Kung ano ang gusto natin sa ating mga opisyal,
pag makasalimuha na sila sa real world, whether civilian or fellow military officers, dapat marunong sila paano mag-behave correctly, appropriately sa environment na yon. So I hope may napulot kayo dito. You can, in fact, put your comments dito sa baba. Ha? Ilagay nyo yung comments nyo, opinion ninyo. Sang-ayon ba kayo na tinanggal natin yung dating mess hell, yung impyernong kainan, at pinalitan na natin ng mess heaven? Ang ibig sabihin, maayos na pagtrato sa mga tao, pinapakain ng mabuti, tinuturuan ng maayos, minimentor, nang sa gayon sila ay maging disiplinado, profesional, na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. I-comment nyo lang. Walang personalan, talakayan lang tayo.